Problema nyo, sagot namin yan.
Oh, yeah. Yeah.
So, Aba, sino ba ang ating, uh, ang ating tutulungan ngayong araw na to?
So, that's right. Uh, eto na ang uh, subject natin. Naantig tayo sa story ng subject natin na naaksidente sa work.
Nung nakaraang linggo. Yes, oo.
Yes. At tayo ay natulungan ng ating butihin na congressman, si Congressman Zaldy Co, di ba?
Si Kong Zaldy Co.
Ito yung first episode natin.
Yes.
So,
Kanina, nasa office, nasa office sila. Uh, na-claim na nila yung grocery, tsaka yung cellphone.
alright.
Binigyan ko kasi ng cellphone yung kapatid, tsaka si Lola.
Mm-hmm. Ate,
Nakuha na nila kanina, nandun yung ma- mother. Binigay ko na rin yung konting cash na binigay na ni Boss Toyo.
oh, oh, nakakatuwa naman.
Ayan, so nagbigay tayo ng konting cash. At syempre yung pinangako ko rin na grocery item. So ngayong linggo, Miss Aba Puod.
Oh,
Ay, de, ba, oh nga pala, wala pa pala si Miss Ana po dahil nasa out of the country siya. Uh, pero next week, andito na po ulit siya. So pansamantala, kasama natin muna si Aba Tuod.
yes.
Aba.
Anong ano po, I'm just only Ava Mendez.
Ah, Aba Mendez.
<laughs>
So sino nga ba ang ating
So yan, aalamin natin ang story ng ating subject this week.
problemadong kagenggeng? Ayun, tatawagin natin ngayon sa kada episode natin ang problemadong genggeng.
Yes.
Okay, so ano pa?
Grabe, nakakaawa to. Pero alamin natin ang story ng ating subject this week. Please watch this.
Ako po si Josefina Datar Solano, fifty-two years old. Wala lang pong naano sa amin, inabot-abutan ako ng kapatid ko. Pag may sobra siya sa sahod, naabutan niya ako kahit magkano. Yung sa O W A naman, bali ang nilapit ko kasi doon yung tungkol sa asawa ko. Biglaan niyang pakikipaghiwalay sa akin, tapos pinutol niya yung sustento sa amin dalawa nung anak ko. Kaya hindi na ako nakapag-follow up, check up. Hindi na rin ako nakabili ng mga gamot ko. Tubig sa utak, kaya inoperahan nila ako. Tapos meron akong tumor dito sa likod ng tenga. Sinabay nila yung operasyon, bali dalawa. Naopera na ako nun. Ate ko po, minsan po, pinsan ko, nagbigay ng two hundred, five hundred, ganun. Sa Montalban, bali through GCash, ganun. Kasi minsan, pambili ng bigas, yung pambaon ng anak ko sa school, yung para sa financial assistance. Bali, ang naging kano ko na lang, si Attorney Ace na lang. Ang ano ko po kasi, yung pang-financial po talaga, kasi hirap na hirap po pagdating sa, sa pinagbabayad po kami sa tubig, sa kuryente, tapos yung pagkain namin yung mag-ina. Pang financial po talaga. Minsan hindi nakakapasok yung anak ko pag ano, yung maliit lang yung benta namin sa tindahan.
Kasi naman po ano eh, hindi naman lagi-laging may lalapit sa yung tulong. Siyempre, meron din silang mga pangangailangan. Pag nagkakaroon lang ng extra, tsaka lang maabutan. O, yan po kasi inutang ko na yun sa Bombay. <laughs> Para magkalaman lang. Mm-mm, dyan na lang, pamasahe na anak ko dyan, tsaka yung baon. Pero yung sa gamot ko, tsaka yung follow-up check-up ko, wala na akong mapagkunan. Kasi pag nag-taxi ka, kailangan mo na isang libo, balikan. Yung pagkain pa namin papunta ron. Tinigil ko na rin pati maintenance ko. Tagal ko na tinigil kasi nga walang pambili. Ang gamot ko kasi sa ulo, ano eh, thirty-five pesos. Isang peraso. Eh, two times a day yun. Hindi kailangan ko ng seventy araw-araw. Yung sa maintenance ko naman, mura lang naman siya, pero tinigil ko na. Sabi ko, si Lord na lang bahala. Kung mabubuhay ka, mabubuhay ka talaga.
So yan, ganun pala yung kwento ni Mami, no? Pero ang ating subject this week na si Lola Josefina ay may problemang medical at sustento ng asawa. Kasama natin siya ngayon sa studio, si Lola Josefina Manuel Datar. Ayan, Nanay, magandang gabi sa iyo, Nanay Josefina. Hello po.
Good evening po, Lola Josefina.
Ah, magandang gabi din po.
Ayan. Si... So, yun. So, Lola Josefina, parang sa pagkakanood natin at pagkakaintindi ko, uh, yung isa may problem ka tungkol sa pagsustento sa anak nyo. At yung isa naman ay medical, uh, may kailangan siya sa medical niya, sa mga pangangailangan.
Yes.
So, dun muna tayo sa isang problema. Yung problema nyo po sa sinasabi nyong sustento sa asawa nyo.
Sa ano po,
Tan ba tanong ko, ilang taon na po kayo?
fifty-two po.
Ilang taon na po yung anak?
ten years old lang po.
Pang ilan po siya?
Bali yung una ko pong anak namatay, bali pangalawa ko siya.
So, solong, yun na lang po yung kaisa-isa niyong anak ngayon.
Apa, apa.
Asan po yung asawa nyo?
Siya na lang isa. Nag-abroad po yung asawa ko. Nung nagkasakit po ako, parang unti-unti po siyang nagbago.
Nung nagkasakit kayo, unti-unti pa siyang nagbago.
Opo. Lalo na po nung naopera na ako. Parang ano, pabigat na, ganun.
Yun na yung iniisip.
Opo. Kasi,
Iniisip nyo at siguro kasi hindi nyo naman iisipin nyo kung di nyo nararamdaman.
opo, nararamdaman ko po.
Yes.
Kasi bawat po, kunyari po, yung sa M R I ko, di magkano po yun? Nasa ten to twelve thousand po yata yun.
M R I.
Opo. Eh, papadala siya. Tapos yung mga gamit ko sa operasyon, kada ano kailangan pa ng, yung resibo ba?
Opo, hinihinga niya yung resibo.
Nangihingi pa siya ng ganun.
Resibo.
Tapos kung kailang naoperahan ako, tsaka siya nakipaghiwalay, tapos pinutol niya pa yung sustento.
Kasal po kayo.
Mm.
Opo, kasal po kami.
Ay, nakakalungkot. Bakit?
Grabe. Teka, nanay, meron, meron po ba kayong kasama sa bahay? Like, may asawa po kayo? Yung mga anak niyo po, ano pong trabaho nila?
Dalawa lang po kami ng anak kong ten years old.
Mm, yun po yung kasama niyo sa bahay?
Yung ate ko po, kapitbahay ko lang.
Ah, okay po. Pero po ang anak niyo po nag-aaral pa po?
Grade five.
Ah, grade five.
So, hindi, ano po yung kinakabuhayan nyo ngayon?
Bali, umaasa lang po kami doon sa maliit kong tindahan. Tapos pag may ano po, inaabot-abutan ako ng ate ko.
Kailan po kayo hiniwalayan ng mister nyo?
Bali, nung October two, twenty twenty-three.
Last year lang.
Opo.
Ay, grabe.
Kailan po kayo na-diagnose ng sakit nyo?
Nung mga April fourteen po, twenty twenty-two.
twenty twenty. Tapos si mister ay nasa abroad. Tama po ba?
Opo, opo.
Saan po siyang bansa?
Sa Saudi Arabia.
Ano po trabaho niya doon?
Bali, ano po siya sa farmer.
Ano po?
Sa farm.
Farm.
Opo.
Ah, farm.
Farmer. Ah, uy.
Laki rin po ako sa farm.
Pero bago yun ah, sorry. Sorry, <laughs> baka sabihin niya, tanga lang ako. Di. Mer meron palang ano, may farmer pala na job sa Saudi. Hindi ko alam, sorry po.
Di, meron lahat naman in every, oo, kahit nga sa...
Meron ba? Ngayon ko lang narinig kasi usually pag... Uh,
At saka mataas ang sahod nila doon.
ah, okay.
Yeah.
So, gano'n nakatagal si mister nag-abroad?
Kasi,
Siguro mga nasa three years na po siya.
Ah, bago-bago lang.
Opo, bago, nung bago po akong ma-hospital, bali parang kakaalis-alis niya lang din.
Okay. Bakit? Bakit kung kailan, bakit kung kailan mas kailangan, mas kailangan nyo siya as father and a husband? Bakit nakipaghiwalay? Meron ka bang alam na dahilan?
Hindi ko nga po maintindihan eh. Wala naman po ako, na-hospital lang naman po ako eh. Tapos nawala na siyang bigla.
Yun nga eh, no spit.
kaya nga eh.
Di ba dapat mas lalo na hindi mo siya bitawan?
Mm-hmm.
Kasi asawa mo siya lalo na. Lalo na sa mga ganong sitwasyon.
Totoo.
Basta ang sinabi niya lang po sa akin nung huling-huli kaming nag-uusap, ayaw niya na daw. Yun lang, sinabi niya.
Nakakalungkot.
Oo nga, Beshi. Tsaka ano to ha, ha, hindi to parang normal lang na problem kasi karamihan ng mga nag-O F W, ganun talaga ang nangyayari. Iniiwan nila yung asawa nila dito.
Oy, hindi ah.
May mga iba, pero hindi ko nila lahat.
Oo, pero, pero ang daddy ko, dyan ako bilib na bilib sa daddy ko. Alright, kasi si daddy ko for sixteen years sa abroad siya. Never ata sila nag-away ni mom ko at ano pa.
And then, of course, ipapakilala rin tayo, no?
Ayan. So ngayon, de, ba, susolusyonan.
Nandito rin. Oo. So, tutu- may, may tutulong, no, kay Nanay Josefina.
Doon muna sa kanyang problema.
Nandito rin sa studio ang ating resource person this week na si Attorney Ace Jurado. Ayan.
Ayan. At
Welcome, Attorney.
Uh, magandang gabi, uh, Boss Toyo, Miss Ava, and Ma'am Josefina.
Hello po.
Magandang gabi po.
Hello po, attorney.
Kaya paliwanag lang natin sa mga viewers. Kasama natin si Attorney Jurado at uh, Lola Josefina para bigyan natin ng uh, ano nga ba ang karapatan nyo po bilang asawa at uh, misis at nanay nung inyong asawa na nasa abroad na bigla kayong hindi na kinausap at hiniwalayan at uh, walang sustento. Andiyan po si Attorney Jurado para magbigay ng kanyang uh, kasagutan sa ating mga katanungan.
Oh, uh, magandang gabi sa ating mga kagenggeng na nanonood. Um, yung sitwasyon po ninyo, Nanay Josefina, ayon po kasi sa ating family code po, na ang mga mag-asawa ay po pwede pong humingi ng sustento. Ang tawag po dyan ay spousal support. Dagdag pa po rito sa ating family code po, meron din po tayong tinatawag na support para po sa ating mga anak. Regardless po kung legitimate or illegitimate, meron po talagang matatanggap na financial support or tinatawag nating sustento. Base, boss at Miss Ava, base dun sa salaysay ni Nanay Josefina, na iniwan na lang daw siya. Di ba? Nung kung kailan pa nangangailangan siya ng katuwang sa buhay.
Yes, attorney.
Ito ay posibleng labag sa tinatawag nating Republic Act ninety-two sixty-two o mas alam natin na Anti-Violence Against Women and Their Children.
Bausi. In short, Bausi.
V A W C. Bakit alam na alam mo, boss?
Mm.
Hindi, ma- alam ko lang, syempre, uh, maalam tayo sa mga ganyan.
Pa- it's, parang ang bigat naman, no?
Alam mo naman yan.
Mm.
So ngayon, uh, dahil dyan sa kasong yan, base din sa salaysay mo, nanay, na nasa Saudi, siyempre, pwede natin ipagpalagay na yung asawa mo ay merong sapat na pera para makasuporta sa'yo. At isa po sa uri ng abuso na nasa ilalim ng nasabing batas ay yung tinatawag nating economic abuse. Ibig sabihin lang nun, boss at saka Miss Ava, pag hindi ka nagbibigay ng sustentong pinansyal, posible ka ngayon makulong dahil doon.
Oh. Oh my God, nanay.
Ayun. So, attorney, uh, yung chances niya, kasi sa tingin ko si mother, lalo na may sakit siya, siguro hindi naman niya rin hangad na makulong din yung kanyang asawa.
Hindi, ang ano ko po, ang tanong ko po, kasi simula po nung nakipaghiwalay siya, pinutol niya na po yung lahat ng komunikasyon sa amin.
Ayun, yun. Siguro, ikaw ba, Nay? Matanong kita, Lola, gusto mo pa ba siyang bumalik sa'yo? O yung, yung kailangan lang niya as a tatay ng anak niyo?
Kung ako po, parang ayoko na po. Gusto ko lang yung, ano yung obligasyon niya sa anak ko.
Obligasyon.
Yung gampanan niya.
Yun.
So, kung gano'n naman po, base pala sa iyong uh, kwento, na gusto mo lang magampanan yung kanyang obligasyon bilang asawa at anak, pwede rin tayong magsampa ng tinatawag nating petition for support. Ito po ay isang civil case, wala po itong kulong na kung saan ay maaaring makita base sa records na lang at pagpalagay ng judge na ikaw ay dapat tumanggap ng financial na suporta.
Mm. So parang ayun yung katulad sa ibang bansa like child support?
Ayun. Tapos, sa,
Yes.
Oh.
tsaka attorney, pwede ata ilapit sa O W A.
Yung ganon?
Ah, hindi lang yan. Maraming mga bagay na po pwedeng ilapit yung case ni Mother. Hindi lang sa O W A.
Kasi overseas, alam ko meron, meron bang uh, batas or meron bang ano ang O W A when it comes to ganyan yung uh, asawa, hindi na nagpapadala. Alam ko, pa, pwedeng mag-report eh. I'm not sure. I-correct mo nga ako.
Pwede naman din yun. At least parang ino-note lang natin na kung saan, o oh, etong taong ito, ah, hindi nakikipag-ugnayan, maaring may mga ganon. Okay?
Okay, hindi siya pwedeng pauwiin.
Hindi, hindi. Bawal yon. At nalinaw ko na yan sa ating administrator na si Arnel Ignacio.
Kasi malimit, ganun, pananakot eh, minsan, di ba? Pag abroad, sige, sumbong ako sa O W A, papauwiin kita.
Well, actually, may program kasi nga ako sa O W A. Kaya alam ko rin yan.
Okay.
Nakausap kong personal po ang ating buting administrator na si Arnel Ignacio na kung saan nilinaw ko.
Mm-hmm.
Kasi madalas ang agam-agam ng mga kababayan natin, mga kagenggeng natin, pag nasa abroad, pwedeng ipa-deport. Mali. Sabi ng ating administrator na si Arnel Ignacio, hindi po pwede yon. Maliban na lang kung meron kang nalabag na batas sa bansang iyon.
Alright, so wala, hindi natin maipapauwi yung kay, si tatay.
Oh.
Mm-hmm.
So, magagawa lang natin is to file petition
Petition for support,
Petition.
support.
or pwede rin yung criminal case ng sa anti-violence against women and their children.
Ayan. So, attorney, matutulungan ba natin si Lola Josefina sa pagdating sa ganyang bagay?
Definitely, uh, dahil yung instrumento, yung platform mo, Boss Toyo, pwedeng, pwede tayong makatulong ng legal sa mga kababayan natin.
Ayan.
May, ano, may tanong lang po ako.
Wow.
Paano po kung hindi po siya makita? Yung, kasi ayaw niya na magpaano eh. Pinutol niya lahat.
Hindi ba communicate?
Halimbawa yung ganyan, sige, pagpalagay natin na hindi mahanap. Kasi pwede naman po yun. Basta yung judge po o yung ating hukuman mag-uutos sa kanya na dapat obligasyon. At kung meron na tayong karampatang desisyon galing sa korte, halimbawa po magtuloy, eh doon po tayo magbabase. Pwede natin i-trace yung agency.
Ah, uh, eh, pero yung, pero kailan niyo huling nakausap si tatay?
Nung nakipaghiwalay po siya sa akin sa chat,
Okay, pero sige, gagawa natin ito ng, hindi ba natin ito mailalapit kay Sir Arnel Ignacio to, to find kung nasaan to, to contact, para makausap?
Um, susubukan natin, boss, ha, Miss Ava, kasi uh, meron din tayo kasing data privacy law.
Ayan, oo. Yes, oo, yun nga pala,
Diba?
Yes.
no, data pre.
Mahigpit din na kahit merong database yung O W A at lahat ng mga pamahal, gobyerno natin sa atin, hindi pwede basta-basta
Oo, hindi pa na pwede, pwede ba sa ibigay?
Yeah.
i-access.
Okay, yung agency ba? May contact ka pa dun sa agency?
ayun po eh, nakalimutan ko na po yung ano ng agency niya.
Hindi, boss, gawa natin, basta halimbawa lang Miss Ava, umabot sa
Ayun.
Okay.
korte, doon tayo mag-request sa korte.
Pero kailangan masolusyonan natin to ha.
Yes.
Hindi natin to dapat uh, ganito lang.
Sa pangunguna mo po.
Hindi pwedeng kwentuhan lang tayo dito at uh, pagkwentuhan lang si nanay. Kailangan mapakita natin na masolusyonan natin kung ano yung problema ni nanay pagdating dun sa hinihingi niya. Dahil ako, syempre, isipin mo naman kung kailan kailangan na kailangan ng karamay ni nanay, dun pa siya naiwan.
Iniwan, iniwan sa'yo.
Kumbaga, uh, hindi ko yun gusto para sa akin, di ba?
Yeah.
So, doon naman sa isa, ano naman po yung sakit nyo?
Bali sa utak po, nagkaroon po ng tubig sa utak. Tapos, binuksan nila yata yung ulo ko, tapos tumor dito sa likod ng tenga.
Ano naman, pero okay na naman po kayo ngayon.
Bali, nung last check-up ko po, napagalitan pa ako ng doktor ko. Kasi yung mga therapy ko, hindi ko po napuntahan.
Bu- Pero yung uh, tumor mo, hindi naman siya cancerous.
Oh.
Hindi siya yun.
Ah, hindi naman po.
Kaya yun. So ngayon, therapy ang ginagawa. Maintenance, may iniinom kang gamot.
Okay.
Tinigil ko na po kasi wala na po talaga akong pambili. Yung
Wala.
Oh.
iniinom kong gamot. Meron po akong dala doon na ano, yung record ko po sa ospital.
Oh. Sige, ganito po. Uh, dahil uh, may mga kaibigan po tayo, kukunin ko po yung medical abstract nyo, yung kailangan nyo ng mga gamot, ilalapit po natin ito sa P C S O, kay Chairman Mel Robles, para matulungan to.
Okay.
I, ipapa, itatawag natin to para may direkta tayo na makausap po natin at uh, magawa natin ng paraan. Ako na po nagkagarantiya na matutulungan po tayo.
Oh, thank you, Boss Toyo.
Pero bukod doon, syempre, uh, bigyan ka na din namin ng, sa amin ng programa ng ten thousand pesos.
Wow, ten
Ayan.
Ay, salamat po.
thousand pesos!
Para lang, alam nyo, Nay,
Nanay!
alam nyo, nalungkot ako ah. Nalungkot ako kasi
Oh, can I hug you, Nanay?
parang, bakit kung kailan kailangan na kailangan mo ng, kailangan na kailangan mo yung asawa mo, tapos, di ba?
Mm.
Ayun, yun na nga po kasi, siyempre kinasal po kami. Nagkaroon kami ng sumpaan. Tapos kung kailang ganito, saka siya nawala.
Mm. Nanay, okay lang po. Stay strong po. And pagdadasal ko po yung ano nyo, yung healing nyo po.
Opo. Alam niyo po ba nung naoperahan ako, sa ten percent, one percent lang po yung pag-asa na mabuhay ako.
Love you, Nanay.
Kasi po utak po yung ano eh.
Pero nabuhay kayo.
Oo, nabuhay po ako.
So, ibig sabihin, may purpose pa kayo sa buhay.
Yun nga po sabi nila.
Meron pa yan, Nay. You're fifty-one, may ten years old kang anak.
At saka, Nanay, hindi halata kasi ang lakas-lakas nyo pa po.
Yun nga, kaya nga, kumbaga, it's a very rare case.
Opo, opo.
Tapos, gumaling, walang nangyari sa'yo masama.
Oo.
Yung nangyari sa inyo ng asawa mo, kalimutan mo na yan, pero pipilitin natin yan na attorney, sa tulong ni attorney, uh, talagang gagawa natin yan ng paraan na makapagbigay siya, masuportahan ka niya. Ito yung anak mo.
Opo.
May cellphone ba yung anak mo?
Wala po, nasira na po.
Wala. Eh, bigyan na rin ng cellphone yan.
Bigyan na cellphone from Cellboy!
Huwag niyo kalimutan ha, ilista nyo. Bigyan ng cellphone from Cellboy, yung na, anak ni nanay. So, Lola Josefina, maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming maraming salamat, Nanay Hofis, Nanay Josefina,
Kay Attorney,
Attorney A.
Attorney Surado, maraming maraming salamat.
Surado. Maraming maraming salamat po.
Sa lahat ng mga kagengang nanonood na problema mo, sagot namin ngayon, seventy thousand views na tayo.
Happy seventy thousand viewers!
Yes. Ayan. So,
Marami pa kayong aabangan na saya at sorpresa dito lang sa pinaka mapagbigay na show ng bayan. Ito ang Bigayan Na!
Bigayan na!